Hi, mga friend kong tunay. Ari kami dili subong sa Kampistuhan, Thailand. Hi, mga friend kong tunay. <laughs> As you can see, ka-cloudy subong kay nag-ulan. Mapasilong-silong kami di danay sa cottage, <laughs> no?
Pero man lalo-lalo ka video-video ka.
Maulanon nga aga lang gid sa inyo nga tanan.
Oo.
Bali, ari kami di subong kay mapahunay-hunay kami. Ito kami di gali, guys. Ano ganito? Video mo lang. At this moment, guys, ang presyo gali sang kuan nila, sa entrance nila is nasa 250 na. Kung may motor kamo, free na lang.
15 lang?
Oo, 250 na lang. Way nadala ang cottage. Kag free, ang sa 250 na nadala ang swimming.
Oh.
Oh, ara ka.
Practice lang na, mga lods, sa himuon ko nga mga hugot. May part 2 pa ni ang video, lods. So, without further ado, let's go! Wow!
Ano ba ito mo?
Let's go! Wow! Ma-voice over na lang ko, mga lods, kay natawa gid ko ya. Regarding gali sa entrance, mga lods. At this moment, time check ta bi danay. Around 7:30 in the morning, September 1, 2024. O, di ba, kompleto? Mas maayo na lang na, mga lods, magkompleto, hindi lang magkulang. Pareho sana magpalangga, mga lods. Dapat kompleto, hindi lang magsobra. Kay basi matak-an man ang tawo nga ginapalangga mo. Okay, alright. Balik na ta sa entrance, mga lods. <laughs> Sa 250 nga entrance, mga lods, dala na na ang swimming. Kag kung may dala kamo nga salakyan, especially motor nga single, wala na bayad. Pero kung gusto nyo magkuha cottage, wala na na dala sa 250. Kag wala gali good for two nga cottage, mga lods. Pero advice ko lang, magkadto kamo, dapat may upod gid kamo. Kay para ma-enjoy nyo man ang pagkadto. Kay na-realize ko, kung ikaw lang gali isa, biskan ano pa kadamo nga tawo, masubuan ka gid. Especially tugnaw, you feel alone, even you're surrounded by a crowd. Char. Regarding gali, mga lods, sa foods, mas maayo pa dala na lang kamo daan mga foods. Kay bawal gali maggwa once nakasulod na kamo, kag may mga resto man sila sa sulod. Amo lang na galing, medyo pricey lang ang mga foods. Pareho lang na, mga lods, magsulod ka sa isa ka relasyon. Before kamo magsulod sa isa ka relasyon, dapat palangga mo or both kamo nga gapalanggaanay. Kay para magdugay ang inyo relasyon. Kay kung isa lang sa inyo ang gapalangga, useless man na gyapon, mga lods. Daw nagkuha lang kamo bato para ipukpok nyo sa ulo nyo. Dapat sa love, may isa gid sa inyo nga mas gapalangga. Sa isa ka relasyon, mga lods, dapat more on lalaki gid ang gapalangga. Kay gapati gid ko kung ang lalaki mas gapalangga, gadugay gid ang relasyon nyo. Kumbaga, magpalangga ang isa ka lalaki, sagad na sila sa ginatawag na fighting. Fighting in a way na biskan ano pa ka-push sang isa ka bayi, mas ginapili niya gyapon intindihon ang bayi. Pero kung ang babayi mas gapalangga, hindi na siya mag-last. Bali sa diri, mga lods, beside ni King Kong may slide pa di nga wala pa natapos. Tahom-tahom ni, mga lods, kung matapos na. Kag tani matapos ni, okay pa kamo gyapon, char lang. Kag dapat antes kamo magpuli, mga lods, makadtuan nyo danay ang overlooking. Kay makita nyo kung ano kanami ang Campuestohan, kag indi kamo mahadlok sa may mga fear of height kay safe gid kamo. Kag sa babaw, mga lods, ma-appreciate nyo gid ang beauty ka Campuestohan. Wala labot nga naga-fog kung hapon, mabatian nyo ang sound, buot silingon, ma-start na ang wave pool.